Are you ready? Are you ready? Are you ready?
Okay, dito na tayo.
Ginagawa mo?
Dito ako dinala eh. Ah, okay. Baka ano. Tara, balik tayo. Nag-arrive na tayo mga truepaps, 8:02 AM sakto. Pak. Ayan. Kaso mukhang sinobrahan ko eh.
Magaling kang kupal ka.
<laughs> Sinundan ko lang din yung Google Map. <laughs> Para kung sakali papunta kayo, alam nyo rin kung paano magkamali. Ah, to.
Stop, stop, stop!
Mukhang ito na. Ah, park muna tayo. You have reached your destination. Ito pala. Konti lang. Please contact reception daw, sabi. Baba ka muna, Deng. 27 minutes yung tagal ng biyahe natin mula phase 10. Cut. Hello, Deng. <laughs> What's up mga truepaps? Another ligo na naman to. It's nandito tayo sa 8 Farm Event Place and libutin natin yung buong lugar.
Bonsoir, enchanté, your hands on my face, embrasse-moi, mon soleil, say you die for me, baby. Bonsoir, enchanté, your hands on my face, embrasse-moi, mon soleil, say you die for me, baby. Read my messages if you want, I don't mind. I'm not like the other girls, you're not like the other guys. Hold me close, 'cause it's too soon to say goodbye. You're some kind of beautiful, and you got me in the sky. I tell you I want you, but you don't listen to me. I guess all I can do is whisper in your ear. Ooh, your kisses, taste so sweet. Can't be patient, stay with me. And promise not to wake me if you talk about other dreams. Maybe it feels like heaven, mon chéri. Bonsoir, enchanté. Your hands on my face, embrasse-moi, mon soleil. Say you die for me, baby.
Okay, pagpasok natin dito, ito yung makikita nyo. May sasalubong sa inyo rito. Pagka napunta kayo rito, busina lang kayo dito sa labas, sa pinanggalingan natin, para marinig kayo mula dito sa loob. Tapos, may sasalubong sa inyo yung magbubukas ng gate. Papupuntahin kayo sa reception. Yung reception, papunta rito. Yan.
Then dito naman kami ngayon nakapwesto sa banda sa kaliwa, unang-unang pool. Dito na rin yung parkingan ng mga motor namin. Maluwag na rin dito kasi kahit 4 wheels kaya. Yan. Then ito yung entrada dito sa pool na to. Punta tayo sa reception. Yung reception dito sa kanan. May mga ano siya rito. Ibig sabihin may kiddie park yun na punta namin kanina. Ilang-ilang archery, reception, and bougainvillea. Punta natin itong mga to. Presko nga pala sa lugar na to mga truepaps. Kung mapapansin nyo, puro mga puno. Yung tumbok na daanan na to, yun talaga ang pinaka main entrance sa lugar na to. Pagpasok nyo sa gate 1, yun na kagad yung reception. Sulyapan naman natin ngayon tong rules and regulation nila rito. Then yung katabi nito, ito na yung kiddie park. Kung dito kayo banda nag-swimming, dito kayo magpa-park na nasa kanan natin. Then ito na yung kiddie park. Nandito rin makikita yung mapa ng lugar na to para di kayo maligaw kung nasa na kayo. Post nyo na lang mga truepaps para sa inyong guide na rin. Then sa bandang kanan na ito, makikita nyo naman yung mga pagkain nila na pwede nyong orderin. Pero dahil sa wala tayong dalang pera, hindi natin nasubukan yung mga pagkain dito. Pagpunta naman namin dito, may mga pagkain na rin naman kami. Kaya solve pa rin yung pagpunta namin dito. Ito nga pala yung reception. Dito kayo magsisettle ng bayad. Kung may reservation kayo, dyan talaga kayo pupunta. Then ito naman yung kiddie park natin. Naglaro dyan yung anak ko mga truepaps. Okay din sa lugar na yan. May ibang mga laruan dyan na hindi naman functionable pero okay lang. Libre naman eh. <laughs> Tapos kung pagdating nyo rito, naiihi na kayo, syempre galing kayo sa biyahe, may CR din banda rito. Pwede naman kayo maki-CR muna. May available din na lavatory dito tulad na nakikita nyo mga truepaps. Then after dito, puntahan naman natin yung pinakamalapit na swimming pool dito sa lugar na to. Kung tawagin, kiddie pool. Dito tayo dadaan sa may red cam yan, gaya na nakikita nyo. Then pagpasok nyo rito, yan ang sasalubong sa inyo, yung mga bougainvillea. At habang naglalakad tayo, nakita natin si Kuya nagwawalis. Kaya tinanong na rin natin. Sir, magtatanong lang, ilan yung pool dito sa 8 farm na to?
Bali, apat na area, sir.
Apat na area.
Oo, meron din dyan sa ilang Gumamela.
Doon yata kami malapit sa entrance eh.
Ah, doon, Gumamela.
Oo. Isa na yon, pangalawa to.
Oh, pangalawa, pangatlo, ilang.
Pang-apat yung Sampaguita.
Okay, may ano, yung bawat street pala, may mga pool yan.
Oo.
Ah, okay, sige. Pwede naman siguro mag-video, no?
Private ito, sir.
Ah, private, hindi siya pwede pasukin.
Oo.
Ah, okay. Ano yung pamilya yan?
Sa simbahan yata.
Ano, no? Ah, simbahan. Bali, isang grupo sila rito. Ah.
Private.
Thank you, sir. Then after ko pumunta rito sa Red Camia, sa may kiddie pool, syempre sumibat na tayo nang malaman ko na bawal videohan yung area na yon. Syempre for their privacy nga. Then lumiko tayo dito pakanan sa may Sampaguita. Titignan naman natin ngayon yung private pool. Dire-diretso lang to mga truepaps, then parang medyo creepy kasi puro nga mapuno. Kakapanood ko to ng YouTube eh, kaya mukhang nakakatakot tuloy sa paningin ko. And eto na yung private pool. Parang pampamilya lang talaga siya. Maliit lang siya mga truepaps. Tulad na nakikita nyo, isang malaki, then isang maliit. Di na natin trinay maglublob para makita kung gaano kalalim. Syempre, natuto na tayo dun sa una. <laughs> Sir, saan pa yung ibang pool?
Ito mo naman, shortcut ka na lang dito.
Sige sir. Thank you, thank you.
Kita mo na yung mga sasakyan nandun.
Okay. After ko magtanong kay kuya, tinuro niya sa akin yung shortcut. Eto nga, dito daw ako dumaan, wag na doon sa may kalsada para mas malapit. Then hindi naglaon, eto na yung nakita ko. Eto na yung pool ng Ilang-Ilang. Base sa mapa, Pavilion 1 and 2 ang tawag dito. Hindi na natin pinasok, syempre baka mamaya bawal din ako pumasok dyan dahil grupo rin sila. Kaya dito lang tayo tumanaw sa labas ng area nila. Pero gaya ng nakikita nyo, may dalawa rin siyang pool. May swimming pool and kiddie pool. Yun naman yung pavilion, yung nasa bandang harapan natin na may bubong na malaki. And eto naman yung 360 view sa lugar na to. Sa nakikita nyo, maluwag yung area na to. Kaya kahit maraming sasakyan, 4 wheels, 2 wheels, kasya rito mga tropa. Then sa hindi kalayuan, makikita nyo na rin yung mga CR sa lugar na to. May grilling area rin, gaya na nakikita nyo. Then after natin dyan, lakad malala dahil pataas yung kalsada. Medyo hiningal ako dito. At itong way naman na to, papunta na to dun sa pwesto namin kung saan kami nag-swimming. Kapag kumaliwa kayo, yan ulit yung papuntang reception. Then syempre, dito tayo sa kanan. Then check naman natin yung area kung saan kami naligo. Bali sa araw na to, sa lugar na to, dalawang grupo kami. Kami na nag-company outing, then yung isa, family outing lang. Kung sa mapapansin nyo rin, dito na nakapark yung mga motor and sasakyan namin. Then, ito yung loob ng swimming pool area.
Are you ready? Are you ready?
Are you ready?
Sa left side, may kiddie pool. Mababaw lang yan mga truepaps, mga 2 feet lang yan. Then yung pang adult nasa kanan, nasa 5 feet lang, hindi naman lubog tao. Sakto lang yung lalim, pero ingat pa rin syempre. Enjoy yung mga bata kung sa mapapansin nyo kasi nga compact lang yun, liit lang ng pool kaya safe naman paliguan. Wala ring nakaantabay ng mga lifeguard, kami-kami lang talaga. Habang naliligo rito, may mga nagdala ng bola, may nagdala ng salbabida, may nagdala rin ng airbed, ayun, nagpapalutang-lutang sila sa pool. Maraming pwedeng gawin dito, may nag-volleyball pa dyan sa may open grounds, sa may bandang gilid. Then, sakto talaga para sa mga gusto mag-relax tong lugar na to.
Malalim!
At kung sakaling sabog na, lasing na o pagod na, pwede naman humiga rito sa dalawang higaan na to dito. Then ito nga pala yung open space dito na pwede kayo maglaro, mag-volleyball. Then ito nga pala yung magandang bahay na bato rito. Ito nga pala yung grilling area sa lugar na to. Then may lavatory din sa area na to. Ito tulad na nakikita nyo. Hindi kalayuan dito, nandito rin yung mga CR na pang babae, then panlalaki. Malinis at maayos naman mga truepaps. Depende na lang sa paggamit ng mga guest talaga yung magiging kalinisan dito. Then ito nga pala yung area namin kung saan kami pumwesto. Kahit 100 katao, maluwag dito, malaki tulad na nakikita nyo. Then ito nga pala yung 360 view sa lugar na to. Then hanggang dito na lang muna mga truepaps. Salamat!